Hai, mana mari? Mau Hai, baru nak Ayam tu. Oi, ayam tu. Oi, mari guys, mesti semua nak tanya mak hata. Burau, burau. Burau, burau, Oi, mau. Ada tu. More tonight, Arya, More buraw! Kahoy guys! Huwag naman sana magpakita ng sign to na marami na namang ano, mga basurang makuha I mean mga lumot-lumot, mga ganun. Wala mang ganun. gano'n May nagpapakita na naman guys, buraw! Ooh, more buraw! Ayos! Buraw. Walang kalit ba? Ka, okay so, guys. Ay guys. Puro puro guys, At malalaki pa ito. Hay, hu maron pa. Ayun pa Uy, uh ayun pa Ang dami oh. Imagine no log. No log. Ay ay. <poque porque wine> oh, wala. Wala. guys. Wow! Guys, Malaking burong na naman Ay Makakawala. Yay! Boom! Ano pa yun Parang like na So, paano napatasong tasong rabang pan wala pang isang mm -hmm. ano yan, bantasan guys. Hindi pa natatapos ang isang bantasan. Go, go, go. Ha? Ah, meron pa? Mm -hmm. Meron pa? Meron pa? Ang ganda. Ang <laughs> ganda. <laughs> ganda <na. laughs> Ay, parang meron pa oh. Meron pa? Oh. oh. Ilaw? Ba't Ang ganda. Ang Wow! Napakagaling. <coughs> Very nice. <laughs> guys, meron pa guys! Murah ni. Uh, guys, mana lagi guys? Anu sia. Papa. good. Very good. Very nice. Jadi kita pula ke taruh guys. Kalau ana yang ambil yang nang anu pina fry. Yoklah. Ayoh. Doronglah. And guys, mari na nama guys. Good out. guys? out. Can I throw make some pack? Mari TV suka, susun dulu lah. siapalah? siap lah. siapa lagi? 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 siapa Ano? siapa lagi? siapa Ano? siapa lagi? siapa lagi? siapa Ano? siapa lagi? siapa lagi? Ano? lagi? siapa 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 lagi? ya. Udah, borok <tuk> kan guys. Kuyong. Nice. Boleh goreng. Wah, goreng. Lu goreng. Ini apa? Ini mainan Pak. Ini. Wow. Barang yang mau mainan Pak. Sambal, batu. Lagi bos sambal. Ah, kepada Ling. Ketemu. Tapi udah. Mati. Sudah kan? Suga, suga, suga. Sorry. Parang tanga to. Yeah, Diyan na boy guys. Guys. May alatan guys. Parang may isa pa. Wala. Alatan guys. Buraw guys. Buraw. Ayan, wow. ayan. Ayan para mahulog. Yes. <laughs> nice one. Ayan guys. Ayan. King crab. Maliit na kasag, guys. Sige, guys. Sige. Nakikita ko na ang kulay niya. Kula, ha.